Oh. Hindi ako makakuha ng bunga nito. Mm, ito pala ito siya, oh. Pula pa? Pagod ha. Paangat. Yun.
Kaya na?
Mm-hmm. Yan po ang Raja Kayu. Dragon Bloodwood. Wooden blood. Nakahoy. Yan po ang herbal. Ano to eh. Hingi kami ha. Pwede yun sa taas. Sayang itong mga ano to. Bango na eh. Nakakin na yung ano. Yan po ang napakaganda ng Raja Kayong pula. Pero ito kasi hindi natin ma maputol yan kasi napakalaki. Doon na kami sa mga maliliit. Yan. Bilisan mo. Ito yung mga people niya. Ayan. Sayang din to eh. Kaya kinukuha ko to. Ito yung yan. No. Napakaganda talaga oh. Mm, ano ito?
Papait. Okay. Ayan. Ayan. Tingnan niyo na yung napakaganda ng pagkakahoy niya. No? Ano yan? Tusok ka? Ayan. The people, oh, ganda niya, no? Yan ang dragon blood wood or Raja Kayu na pulahan. Tingnan niyo to. Kung titingnan natin, oh, napakaganda ng kahoy. Lalo pag ihalo natin to sa tubig. Ah, ganda. Yan ang fresh kong nakuha ngayon. Kunti lang kinuha namin. Noon, kumuha kami fresh. Okay, maraming salamat kaibigan. Kahoy na Dragon Ball Blood. Dragon Blood Wood or Raja Kayong Pulahan na sa Pilipinas tatagpuan. Ayan. Okay people, uwi na kami. Bye.